Naisip mo na ba na magutom kasama ang sarili mong mga anak? Naranasan ko na, naramdaman ko ang takot, kahihiyan at sakit na hindi dapat harapin ng sinuman. Ngunit sa kadilimang yon, nangako ako na nagpabago sa lahat. Hindi ko na hahayaang magutom muli ang aking mga anak. Ito ang tunay na kwento kung paano ko binaligtad ang mga talahanayan, nalampasan ang lahat ng mga paghihirap, natutunan ang mahirap na paraan at bumuo ng isang hinaharap na tila imposible. Kung gusto mong matuklasan kung paano baguhin ang pinakamasamang sandali ng iyong buhay sa isang walang kapantay na lakas, manatili sa akin hanggang sa katapusan. Mag-sign up ngayon at sundan ang paglalakbay na ito ng pagtagumpayan na magbibigay inspirasyon sa iyo na huwag sumuko. Sabay na tayo, ng gabing yon, hindi mapayapa ang katahimikan sa bahay. Punong-puno ng sakit, kumakalam na sikmura, pinipigilan ng isang ina ang kanyang pag-iyak sa dilim upang hindi matakot sa kanyang mga anak. Umupo si Helena sa sulok ng sala, hinila ang kumot na halos hindi nakatakip sa paa ng dalawa niyang maliliit na anak, at pilit na kinukumbinsi ang sarili na tulog na nga sila. Pero alam niya, alam niya na ang walang laman na tiyan ay hindi nagpapahintulot sa sinuman na makatulog ng maayos. Alam niyang pagod na pagod ang mga batang iyon sa paghihintay sa isang bagay na hindi niya maibibigay sa kanila. At doon, sa gitna ng kahihiyan, kawalan ng kakayahan at takot, nangako siya na nagpabago sa lahat. Hindi na muling matutulog ang aking mga anak ng gutom. Isinusumpa ko, hindi na mauulit. Ang kwentong ito ay maaaring sa sinumang ina, ngunit ito ay sa kanya. At nagsimula ito sa magkahalong sakit at tapang. Kinabukasan, taglay pa rin ang mapait na sarap ng nakaraang gabi sa kanyang lalamunan. Nagkaroon siya ng lakas ng loob na gawin ang isang bagay na iniiwasan niya ng ilang araw. Humingi ng isang bagay. Kumatok siya sa pinto ng kapitbahay niya. Nang malumanay ang mga mata at nanginginig ang boses, nang hihingi ng kanin kung ano. Binigay ito ng babae sa kanya, ngunit sa isang patagilid na tingin, ang uri na hindi lamang mga salita. Nagpasalamat pa rin si Helen sa kanya dahil hindi lang ito tungkol sa pagkain. Ito ay tungkol sa dignidad. At sa pagkakataong iyon, sira-sira na ang kanya. Alam niyang hindi niya matutuloy ang sitwasyong iyon, na walang gagawa ng magic solution. Maaaring may ginawa siya o ang kanyang mga anak ay patuloy na kumain lamang kapag kaya nila. Noon niya naalala ang isang simpleng bagay, halos kalokohan, candy. Gustong-gusto ng lahat ang candy.
Kinuha niya ang ten dollars na naipon niya sa mga barya at pumunta sa grocery store. Bumili siya ng mga pakete at kahit na namamatay siya sa kahihiyan, umalis siya na mainit ang mukha at umaasa sa kanyang mga daliri. Nakatayo siya sa isang traffic light ng ilang minuto hanggang sa maiunat niya ang kanyang braso sa unang pagkakataon at ialok ang candy sa isang driver. Nakatanggap siya ng mapurol na hindi, tapos isa pa at isa pa. Ang bawat hindi ay tila kinukumpirma ang lahat ng pinaniniwalaan na niya, na hindi siya sapat, na wala siyang halaga, na nag-iisa siya. Ngunit pagkatapos ay dumating ang isang oo. Isang magandang babae ang bumili ng dalawang candy at ngumiti sa kanya. Ito ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa nakikita, tinatrato ng mabait. Umuwi siya noong araw na iyon na may dalang two dollars sa kanyang bulsa at ang kanyang puso ay tumitibok. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon sa mahabang panahon, siya ay kumita ng pera sa pamamagitan ng kanyang sariling pagsisikap, nang walang kawanggawa, nang walang kahihiyan. Iyon ay simula pa lamang, ngunit sa kaibuturan niya ay naramdaman niya na maaari pa siyang magpatuloy. Kinabukasan bumalik siya. At sa sumunod na araw din, nagsimula siyang maunawaan ang paggalaw ng mga kotse, ang pinakamagandang oras, kung ano ang sasabihin at kung paano kumilos. Natuto siyang ngumiti kahit masakit lahat ng nasa loob niya. Binuhat niya ang kanyang mga anak na may mga kumot na nakatali sa kanila upang maprotektahan sila mula sa lamig at ang kanyang mga mata ay alerto upang hindi sila maiwan kahit isang segundo. Nagbenta siya ng ilang kendi, ngunit ang bawat barya ay naging bahagi ng mas malaking plano. Inipon niya ang lahat sa isang maliit na lalagyang plastik na parang mga buto at naging sila, nagsimula siyang mag-isip kung paano siya makakagawa ng higit pa. Marunong siyang magluto at may talento sa kusina. Ngunit paano niya iyon gagawing kita kung halos wala siyang kawali? Dumating ang sagot nang gising siya buong gabi. Nakatuklas si Helena ng kusina ng komunidad sa isang social center. Napakaliit ang binayaran nito at magagamit niya ito ng ilang oras. Sa perang kinita niya sa candy, kumuha siya ng shift at naghanda ng sampung simpleng lunchbox, kanin, beans, ginutay-gutay na manok at kaunting salad. Lumabas siya upang ibenta ang mga ito sa paglalakad, kumakatok sa mga pintuan sa mga tindahan sa downtown. Bumalik siya dala lahat ng mga bagay na nabili.
Mula noon, nagbago ang lahat. Naging tanyag ang mga lunchbox, lumitaw ang mga regular na customer. Kailangan niyang doblehin ang kanyang produksyon. Pagkatapos ay itriple ito. Natutunan niya kung paano ayusin ang kanyang mga pagbili, mag-stock at mas mahusay na gamitin ang kanyang pera. At kahit walang training, nagsimula siyang manood ng entrepreneurship videos sa lumang cellphone na ibinigay sa kanya. Natutunan niya ang tungkol sa cash flow, fixed cost, at pagpepresyo. Nagsimula siyang maunawaan ang larong kanina ay tila misteryo. Pero natatakot pa rin siya, takot na bumalik sa gabing iyon na wala na ang lahat. Kaya naman, kahit na nagsimula siyang kumita ng mas malaki, hindi niya hinayaang magpahinga. Dalawang beses siyang nagtrabaho, nag-ipon ng pera, bumili ng sarili niyang kalan, pagkatapos ay isang refrigerator. Inayos niya ang maliit na silid kung saan siya nakatira, inalis ang mga kutsyon sa sahig at bumili ng kama para sa kanyang mga anak. Ang aparador ay mayroon na ngayong kanin, beans, powdered milk at cookies. At higit sa lahat, seguridad. Ang katiyakan na ang pangakong binitiwan niya sa dilim ay natutupad, lumipas ang oras. Pagkalipas ng dalawang taon, nagawa ni Helena na tustusan ang sarili niyang bahay. Maliit, may simpleng pintura at isang improvised na hardin ng mga kaldero. Ngunit ito ay sa kanya, sa isang gawa, isang susi at pagmamalaki. Umupo siya sa sofa, sa sala, kasama ang kanyang mga anak sa kanyang mga bisig at naalala ang gabing nanumpa siya na hinding-hindi na niya iyon mararanasan. Umiyak siya, hindi dahil sa kalungkutan, kundi dahil sa ginhawa, dahil sa pagmamalaki, dahil sa pagmamahal. Nanalo siya. Ngayon, tinutulungan ni Helena ang iba pang mga kababaihan na dumaranas ng kanyang pinagdaanan. Nagbibigay siya ng mga pag-uusap sa mga proyektong panlipunan. Nagtuturo kung paano gumawa ng mga kahon ng tanghalian, kung paano pamahalaan ang pera, kung paano baguhin ang kahihiyan sa katapangan. E, palagi niyang sinasabi, ito ay hindi swerte, ito ay isang desisyon, dahil ang turning point ay magsisimula kapag tayo ay nagpasya na hindi na tanggapin ang kahirapan bilang ating kapalaran. Kapag nakita natin yon, kahit walang suporta, kahit na may takot, maaari tayong bumangon at gumawa ng mga bagay ng iba. Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa pagtagumpayan ng pananalapi. Ito ay tungkol sa dignidad, tungkol sa kung paano lumalampas ang gutom sa tiyan. Nakakasira ito ng pagpapahalaga sa sarili, kapayapaan, pagtulog, pag-asa.
Ngunit ito rin ay tungkol sa kung paano ang isang ina na hinimok ng pinakadalisay na pag-ibig na mayroon ay maaaring paikutin ang mga talahanayan gamit ang kanyang sariling mga kamay. Nagagawa niyang gawing lakas ang luha at ang pagdurusa sa layunin. Nanumpa si Helena na hindi na magugutom ang kanyang mga anak at tinupad niya ang kanyang pangako. Dahil ang mga gumagawa ng totoong pangako ay nakakahanap ng paraan, kahit magtagal, kahit masakit. Dahil kapag nagpasya kang hindi mo natanggapin ang katotohanan iyon, ang universo ay nagsisimulang kumilos kasama mo. Ngunit tumutugon lamang ito kapag naunang kumilos. Kapag ang pangako ay hindi lamang binigkas ng iyong bibig, ngunit nabuhay sa bawat pagpili, bawat sakripisyo, bawat hakbang, at ikaw na nakabasa na hanggang ngayon ay maaaring nakakaranas ng katulad na bagay. Marahil ay nahihiya ka, natatakot, nagagalit, baka iniisip mo na walang paraan, pero meron. At ito ay nagsisimula sa isang pagpipilian, isang desisyon. Mangako ka sa sarili mo at huwag titigil hanggat hindi mo ito pinapanatili, dahil ang sakit ay maaaring simula ng pagbabago. At ang iyong kwento ay maaari pa ring sabihin bilang isang halimbawa, katulad ng kay Helena. Dahil ang imposible, minsan naghihintay lang na sabihin mong never again. Matapos masakop ang kanyang maliit na espasyo sa palengke na may mga kahon ng tanghalian, napagtanto ni Helena na ang hamon ay hindi nagtatapos doon. Sa katunayan, iyon ay simula pa lamang ng isang paglalakbay na mangangailangan hindi lamang ng lakas, kundi pati na rin ng maraming katalinuhan at higit sa lahat, pagpapakumbaba. Natuklasan niya na upang mapalago at mapanatili ang kanyang naabot, kailangan niyang matutunan kung paano maging isang negosyante, kahit na walang degree o formal na karanasan. Hindi ito naging madali dahil noong una nakaramdam siya ng insecure na parabang tinatapakan niya ang hindi alam at madulas na lupa. Ngunit ito ay kababaang loob na nagpapanatili sa kanyang nakatayo, na nagbukas ng mga pintuan kung saan dati ay mga dingding lamang ang kanyang nakikita. Napagtanto niya na ang pagiging mapagpakumbaba ay hindi nangangahulugang ibababa ang sarili o tanggapin ang pagmamaltrato.
Sa kabaligtaran, nangangahulugan ito ng pag-alam kung paano kilalanin ang kanyang mga limitasyon, paghingi ng tulong kung eh, kinakailangan, pakikinig sa iba't ibang opinyon, pagtanggap ng nakabubuo na pagpuna at pag-aaral mula sa kanyang mga pagkakamali. Iyon ang gumawa ng lahat ng pagkakaiba. Naunawaan ni Helena na ang ego ay humahadlang ng higit pa kaysa sa nakakatulong ito, at ang mga tao ay gustong makasama ang isang taong marunong makinig kahit na sila ay mga simpleng tao. Nagsimula siyang kumuha ng mga libreng kurso sa komunidad, maghanap ng impormasyon sa internet, makipag-usap sa ibang mga negosyante at hindi nahiya na aminin na wala siyang alam. Nakatulong ito sa kanya na lumago dahil ang pagbubukas ng iyong isip upang matuto ay ang nagpapahusay sa sinuman, anuman ang kanilang simula. Isa sa mga pinakamahalagang aral na natanggap ni Helena ay mula sa isang ginang na nagbebenta ng mga matatamis sa isang lokal na pamilihan sa loob ng maraming taon. Nakita niya si Helena na kumakatok sa mga pinto, dala ang kanyang mga lunchbox at na may malaking ngiti, nag-alok ng isang payo na hinding-hindi nakalimutan ni Helena. Maging mabait ka, alagaan mong mabuti ang iyong mga customer at babalik sila, higit pa riyan magdadala sila ng iba. Ito ay tila simple, ngunit ito ay makapangyarihan. Natutunan ni Helena na tratuhin ang bawat tao na parang sila lang ang customer sa mundo. Paglingkuran sila ng mabuti, makinig sa kailangan nila, at gumawa ng maliliit na kabaitan na nag-iwan ng positibong impresyon. Nakabuo ito ng katapatan at kusang mga rekomendasyon na ginto sa mundo ng negosyo. Dahil maaaring kulang ang pera, ngunit ang tiwala at paggalang ay hindi kailanman. Higit pa rito, naunawaan ni Helena na ang entrepreneurship ay higit pa sa pagbebenta ng produkto. Ito ay tungkol sa paglikha ng mga relasyon. Noong una, nilimitahan niya ang kanyang sarili sa paghahatid ng mga lunchbox at pagtanggap ng pera, ngunit sa paglipas ng panahon, natutunan niyang makipag-usap sa kanyang mga customer, tanungin sila kung ano ang gusto nilang makita sa menu, tumanggap ng mga mungkahi, at kahit na magpatakbo ng mga simpleng promosyon upang makaakit ng mas maraming tao. Sinimulan niyang isulat ang lahat, sinusubaybayan kung ano ang pinakamaraming naibenta at kung ano ang hindi, para hindi masayang ang anuman.
Ang pangangalagang ito na may kontrol sa mapagkukunan at pagpaplano sa pananalapi ay isang bagong aral na kailangan niyang matutunan sa mahirap na paraan, ngunit ginawa nito ang lahat ng pagkakaiba sa pagpigil sa negosyo na mabigo bago ito umunlad. Ang isa pang mahalagang punto ay ang pamamahala ng oras. Palaging pagod si Helena. Gumising bago mag-umaga para maghanda ng mga lunchbox, lumabas para magtinda, mag-alaga ng kanyang mga anak, at sinusubukan pa ring matuto tungkol sa pamamahala. Noong una, sinubukan niyang gawin ang lahat sa kanyang sarili sa paniniwalang ito ang tamang gawin. Ngunit sa kanyang paglaki, napagtanto niya na kailangan niyang magbahagi ng mga gawain. Noon ay tumawag siya sa isang kapitbahay na gustong magtrabaho at sinanay siyang tumulong sa kusina. Ang pag-aaral na magtalaga ay isang malaking hakbang dahil nakaramdam siya ng kawalan ng katiyakan at takot na mawalan ng kontrol. Ngunit sa lalong madaling panahon natanto niya na nagbigay ito sa kanya ng mas maraming oras upang isipin ang hinaharap ng negosyo at hindi lamang tungkol sa pang-araw-araw na kaligtasan. Naunawaan din ni Helena ang halaga ng disiplina. Ang pagiging isang entrepreneur ay hindi isang romantikong pangarap na magbenta ng masasarap na bagay sa iba. Ito ay mahirap na trabaho na may mahigpit na mga schedule, pagpaplano at maraming araw-araw na pagsisikap. Ngunit ang disiplina, pag-aayos ng mga gawain at pagpupursige ay nangangahulugan na kahit na sa mga araw na parang gusto na niyang sumuko, nagpatuloy siya. At naroon muli ang pagpapakumbaba na nagtuturo sa kanya na ang tagumpay ay hindi dumarating ng mabilis at walang magic formula. Ito ay tungkol sa paggawa ng kaunti araw-araw, pag-aaral mula sa kung ano ang hindi gumana at palaging pagpapabuti. Mas marami siyang natutunan tungkol sa epekto ng networking, hindi lamang para sa pagbebenta, kundi para sa pag-aaral at paglaki. Dumalo siya sa mga pulong ng grupo ng komunidad, nakipagkaibigan sa iba pang maliliit na may-ari ng negosyo, at nakipagpalitan ng mga karanasan, mga tip at mga kontak. Nagbukas ito ng pinto sa pagbili ng mas murang mga sangkap, pagkuha ng mas magandang lugar para magluto, at kahit na inirerekomenda para sa malalaking lokal na kaganapan kung saan makakapagbenta siya ng higit pa. Ang network ng suporta batay sa tiwala at pakikipagtulungan ay isang aral na kinuha ni Helena sa kanya habang buhay.
Walang lumalagong mag-isa at ang pagiging sapat na mapagkumbaba upang humingi ng tulong at makipagtulungan ay ang susi sa pag-scale. Bilang karagdagan sa lahat ng ito, kinailangan ni Helena na matutong pangalagaan ang kanyang sariling mental at pisikal na kalusugan. Ang pag-aasikaso sa isang negosyo, pag-aalaga sa kanyang mga anak, at pagdaan sa napakaraming kahirapan ang naging dahilan ng kanilang pinsala. Napagtanto niya na kailangan niyang maglaan ng oras para sa kanyang sarili, para magpahinga, huminga, upang hindi mapalitan ng takot at pagkabalisa. Ito ay isang aral na dumating sa oras na may mga pagkakamali at tagumpay. Naunawaan niya na ang pagiging malakas ay hindi nangangahulugan ng hindi pakiramdam, ngunit sa halip ay kinikilala ang iyong mga damdamin, humihingi ng tulong kapag ang pasanin ay masyadong mabigat at sumulong ng mahinahon at matiyaga ang pagpapakumbaba, higit sa lahat ang nagpapanatili sa kanyang mga paa sa lupa kahit na lumago ang negosyo. Hindi nakalimutan ni Helena ang mga gabi ng gutom, ang takot sa mga mata ng kanyang mga anak, ang kahihiyan sa paghingi ng tulong. Pinapanatili nito ang kanyang pagiging sensitibo at tao na pinipigilan ng pera na mapunta sa kanyang ulo o mawala ang esensya ng kung ano ang nag-udyok sa kanya. Kahit na nagsimula siyang kumita, nanatili siyang nakatapak sa lupa, nakinig sa kanyang mga empleyado, iginagalang ang kanyang mga customer, at ginawa ang puntong hindi siya nakakaramdam ng superior. Ang saloobing ito ay nagpaunlad ng negosyo hindi lamang sa pananalapi, kundi pati na rin sa reputasyon at sa koneksyon nito sa komunidad. Ngayon, alam ni Helena na walang magic recipe para sa tagumpay, ngunit ang landas ay nagsasangkot ng lakas ng loob na harapin ang katotohanan, ang kababaang loob na laging matuto, ang disiplina sa pagsusumikap at ang empatiya na pangalagaan ang mga taong nakapaligid sa kanya. Binago niya ang isang pangakong ginawa sa dilim sa isang buhay ng mga pagkakataon para sa kanyang mga anak at sa kanyang sarili. At alam niya na ang pagbabagong ito ay posible lamang dahil hindi niya hinayaang bulagin ng pagmamataas ang kanyang paningin. Hindi kailanman natakot na aminin na kailangan niyang matuto at hindi sumuko kahit na tila imposible. Ang kwentong ito na nagsimula sa gutom at takot ay isang paalala sa lahat na nahaharap sa mga problema sa pananalapi. Ang pagbabago ay nangyayari kapag hinahayaan natin ang ating sarili na umunlad, kapag natutunan nating pamahalaan ang maliit na mayroon tayo, kapag nagtatrabaho tayo ng may pagmamahal at paggalang, at higit sa lahat, Kapag pinananatili natin ang kababaang loob na kilalanin na ang tagumpay ay isang pang-araw-araw na pagtatayo na binubuo ng mga pagpipilian, saloobin at tunay na koneksyon.